Hi guys, magandang araw. Ngayong araw nga pala ang lulutuin ko ay corned beef with egg. Alam kong alam mo na itong lulutuin ko pero gusto ko lang i-share ulit baka nakalimutan mo. Pero bago nga yan ay magsasaing muna ako. Dahil kakarating ko lang ng bahay ay ito muna yung una kong ginagawa. Magsasaing bago ako magluluto. Para habang nagluluto tayo ng ulam ay nakasalang na yung kanin. Kasi kahit iwan mo lang yan nakasaksak ay okay lang. Pero syempre wag pa rin tayo magpakampante. Kasi ang disgrasya nandyan lang kaya kailangan pa rin natin mag-ingat palagi. Bali natubigan ko na yung bigas kaya isasalang ko na lang ito. Alam nyo guys, minsan nakakalimutan ko pindutin yung pinakapindutan niya. Dahil naubusan ako ng pulang sibuyas ay itong puting sibuyas na lang ang gagamitin ko. Eto nga pala ang main dish natin ngayon ay corned beef. Bali binuksan ko na yung ref para kunin ko yung itlog ko dito. Bali dalawang itlog nga pala ang kukunin ko. At syempre isinarado ko na nga rin pala kasi sayang yung kuryente. Inilagay ko na nga dyan sa malaking bowl kasi bibitbitin ko ito papunta sa kusina. Dahil maliit nga lang yung kusina.